Hello guys! So today ipapakita ko sa inyo yung dalawang in-order ko na gagamitin ko lang painting. Ito. Tulip and Turtle, add colors to your life. Ayan. Naalala nyo, nag-share ako nung kay Van Gogh ng Van Gogh. Yung kanyang painting na Starry Nights. In-order ko rin siya. So tignan natin kung ano ba ang kalalabasan. Diba? So guys, lagi ako nag-order ng painting kapag ako ay nakatapos na ng painting. Nice, nakita niyo diba yung aking sunflower? Tapos na yun, nilinis ko na, itinago ko na ulit kasi hindi ko pa siya ipi-frame. So ito yung guys, sa online na ako nag-order, Amazon India. Okay, tignan natin. Parang ang pangit ng kanyang ano. Oh, this is the Starry Nights. Ito yung Starry Nights. Parang hindi ko siya plastic na to, then doon ko siya ididikit. So, ito yung Starry Nights, guys, ni Van Gogh. So, tatapusin ko yan. Ito yung kanyang key. So, ito guys, ang tawag nila ay diamond. So, ang dami ko eh. Oh. Malulula yung aking mata. Okay, next, buksan naman natin ito. Tingnan natin. So, ito siya guys. Ito. Meron silang pinaka... So, ang price nito ay 599. So, 600 siya. 600, pero ang kanyang MRP ay 1,495. Ayan. Ayan siya guys. Ito yung kanyang kit. Ito yung painting. Ito yung kanyang paint tub, brushes, and then the canvas. So, ito yung aking pagkakaabalahan ulit. Kasi hindi muna ako nagko-cross stitch dahil nga sa aking mata, iniiwasan ko siya. So, ito yung pinaka-canvas. Ayan. Ouch. Ayan. So, kapag umorder kayo isang kit, ito ay DIY painting kit. It comes with a brush. Okay. Ayan. Ito yung kanyang brush. May tatlo. Ito yung tinatawag naman nating tab. Then, may mga numbers din. Ayan. So, lalagyan ko ng kasi minsan nabubura siya. So, pwede mo itong idikit. Good. I like it. So, pwede mo ilagay itong numbers na to dito. Kasi habang ginagamit mo, nabubura. So, pwede mo lagyan. Then, eto guys. Nagustuhan ko kasi yung purple. Ewan ko ba ngayon nagugustuhan ko yung purple. So, ito yung next na project natin na gagawin ko. Okay?
Guys, kasi minsan eto sobrang liit, hindi mo nakikita yung number, hindi mo na-identify. So, meron siyang extra para nakikita mo siya ulit. So, ayan yung aking project. Yung gagawin ko. And I'm happy. So, i-update ko kayo kung kailan ko ito matatapos. Ito yung painting na gagawin ko, itong kay Van Gogh. So, ito siya. So, first time ko itong gagawin. So,